Phiber Rebar, pamalit sa bakal, matibay pero mura, eco-friendly pa. Dahil sa sunod-sunod na pagyanig ng lupa sa iba't ibang parte ng mundo, pinangangambahan ngayon ang pagdating sa Pilipinas ng The Big One na maaaring makapinsala ng maraming buhay at infrastruktura. Kaya naman noong 2018, ipinakilala ng Mahanaim Consulting and Development Incorporation or MCDI sa Carmona, Cavite ang isang inobasyon sa construction field. Ito ang Phiber Rebar, isang glass fiber reinforced polymer na gawa sa fiber, polymer resin at epoxy na di hamak na mas matibay at mas kaya raw tumagal sa lindol kaysa sa nakasanayan na steel rod.
Ang lifespan ng fiber rebar is 100 years. So imagine yung structure mo can last or can withstand ng 100 taon. So it will also save you ng cost mo in the long run. Kasi yung lifespan niya is napakatagal. Kasi nga hindi na siya kinakalawang. Number two, mas matibay siya sa bakal and mas magaan.
Eco-friendly siya. Maganda ang future nito. I know everybody will use it in their personal and projects. We are going to open on April 21 with more stocks na. So clients, you can buy the rebar here in Circumferential Road, Barrera District, Cabanatuan City. You can contact me at my number 0917-164-7511.
Ayon kay Ayanna Ferrer, parte ng isang construction business sa Nueva Ecija, malaki raw ang tsansang gamitin at ikonsidera nila ang paggamit nito sa kanilang mga proyekto.
Nagulat din ako na may mga ganitong materials pala sa Philippines. Parang alternative talaga siya sa steel. And we like it na cost-effective siya. We can save a lot sa ganitong materials and eco-friendly pa siya. Plus at the same time, mas matibay pa pala siya sa compare sa steel. Yes, very much possible na i-consider talaga namin to kasi ang daming advantages talaga.
Ngayong Abril, nagbukas na ang pinakabagong branch ng Phiber Rebar sa Cabanatuan City. Sa nagbabantang The Big One, mahalagang pagtuunan ng pansin ang paggamit ng mas matibay na materyales gaya ng Phiber Rebar. Sa pamamagitan ng ganitong mga inobasyon, mas napapalakas ang ating mga gusali at infrastruktura, isang hakbang tungo sa mas ligtas na kinabukasan.